Bawal yan. Pulis kami.
Pulis?
Pulis! Ayos na.
Ay, ano ba yan?
Ito ang gagamitin ko dito para makapasok tayo dun.
Ay, paano nga? Eh, patay na, pikit na.
Eh, di palidilatin ko. Jaran. Oh. Pinandidilatan ka pa.
Pagkaganda talaga ng babaeng yun, ah. Jack, bakit mo ba naman ako pinigilan pa?
Pambihira ka, Popoy, oh. Alam mo ba kung di kita pinigilan? Malamang tatlong bitay ka pa. Problemahin natin ngayon kung saan tayo kukuha ng pagkain at gutom na gutom na ako.
Boy, tuwing natakas ka, saan ka nakuha na pagkain?
Saan pa? Di dito. Di ba kayo na rin may sabi na ang yaman ng kalikasan ay dito matatagpuan? Katulad nito. <laughs> Ha? Wow! Hulog ng kalikasan! <laughs>
Boy! Wala ba? Boy!
Wag, boy!
Popoy! Popoy! Patay na yata si Boy. Tingnan mo nga.
Patay na nga.
<laughs> Si Boy Takas! Tinakasan ng buhay! Namatay dahil sa kalikasan! Anong gagawin natin ngayon, Popoy?
Ma!
Sana manalo naman ako. Ang tagal ko nang tumataya dito. Wala man lang lumalabas na numero. Minsan dalawa.
Teka, teka, teka muna, teka muna, Popoy.
Sigurado ka, ah.
Gutom na gutom na ako. Masakit na ang bituka ko. Maghanap muna tayo ng makakain. Oo, oo.
Abay, sino ba naman ang hindi nagugutom?
Eh, kailangan gumawa muna tayo ng paraan kung saan tayo makakakuha ng pagkain nga eh.
Jack. Jack. Oh.
Ikaw talaga, oh. Popoy, inuuna mo pa yung kasibaan mo eh. Yung kasakiman mo sa laman. Inuuna mo pa yung sa'yo kaysa sa bituka mo eh.
Abo, ay bituka din naman iyon, nasa labas laang. At saka matagal na tayong napreso eh.
Sigurado yan, ah. Oo, sabi akong bahala doon.
Ay makayakap man laan tayo ng babae.
Hi! Hi!
Oh, yan. Oh, tingnan mo. Sample na yan. Pagkakaganda.
Sigurado ka bang dyan pupunta yan?
Oh, yun oh, napasok na.
Eh, paano to si Patay?
Ah.
Boss, baka gusto niyo tumaya.
Paano?
Ano ba yan?
Loteng, boss, loteng.
Bawal yan. Pulis kami.
Pulis!
Pulis! Ayos na.
Ay, ano ba yan?
Ito ang gagamitin ko dito para makapasok tayo dun.
Ay, paano nga? Eh, patay na, pikit na.
Eh, di palidilatin ko. Yaran. Oh. Pinandidilatan ka pa.
Oo nga, ano. Pero bakit gayon? Pagkatapos ng kilay, eh, mata na agad. Nauna pa sa pilik mata.
Yan ang latest eh. Hindi na nila mahahalata yan. Let's go. Baka makatulog eh.
Tayo.